Hindi po ordinaryo
Hmm.
para mag-start. At saka hindi naman sila nagbebenta.
Sa ngayon, maayos naman daw ang lagay ni alias Roberto.
Wow! Oh, oh my gosh!
Wag.
Oh my gosh! Sumabog!
Wag.
Sumabog! Ang lakas ng sabog! Oh my gosh! Ang lakas ng sabog!
G M A News.
Lakas ng sabog!
Vaccine nga ang itinurok sa kanya.
O M G! Saan tutulo?
Ang revelasyon nito, pinagdudahan ni Food and Drugs Administrator Doctor Eric Domingo.
Saan tutulo? Ang, ang dami akong nakikitang zombie dyan ah.
Nakarating na sa Pilipinas ang bakuna mula China.
Hindi naman yan parang pagkain lang na binili mo, pwede mong ilagay sa freezer bag, tapos lakad-lakarin mo, ibabiyahe mo, tapos i-injection mo sa tao, no?
Ayan o. Ayan, try natin.
So, uh, very ano talaga, very doubtful.
Tulo, tulo. Patuluin natin.
At dahil hindi dumaan ang F D A rito, ang umano'y bakuna na binigay kina Roberto, kung ano ang magiging epekto sa katawan ng naturukan.
Lakas ng sabog nga. Oh, ayun o, sumabog ang, oh, sumabog ngayon gabi.
Problema rin daw kapag dumating na ang lehitimong bakuna kontra COVID nineteen.
O M G, lakas kasi ng sabog eh. Try natin maglagay ng lava sa baba.
Nabakunahan ka na, hindi ka na pwedeng magpabakuna ngayon sa iba dahil may possible na reaction o mga cross-reaction, no, with the previous vaccine.
Patuluin natin yung lava dito.
So you put yourself in a very difficult position, no, na parang nabakunahan ka na nang hindi mo alam kung ano, hindi ka na makakuha ng ibang bakuna, and at the same time, wala ka namang documentation na ikaw ay nabakunahan na nga.
Sa Pilipinas to. Foundation.
Iniimbestigahan na raw ng F D A ang balitang may bakuna na binigay na laban sa COVID dito sa bansa. Tinanong na rin daw nila si Senador Panfilo Lacson na una nang napabalitang naturukan na rin ng umano'y COVID nineteen vaccine base sa kwento ni Senate President Tito Sotto. Sabi ni Lacson, biruan daw yun pero di niya tahasan itinanggi o inamin.
Nagtanong lang naman kami kung totoo yung balita na, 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 na-inject sila at kung meron nga po silang alam na mga ganitong nagbebenta illegally to please inform us, pero wala naman po sagot.
Nauna nang ginawa ng Manila Mayor Isko Moreno na iniimbestigahan ang balitang may isang lugar sa Metro Manila na kung saan may nagtuturok daw ng umano'y COVID nineteen vaccine.
Ayun o, lakas ng sabog tumutulo.
Dalawang investigating body ang binuo ng M P D para rito.
Lumaki lang, lumaki na no, yung, yung lava oh, laki-laki na.
Till now, eh, wala pa silang makita at makapagbigay ng uh, statement tungkol sa mga bagay na ito. Kaya nga nananawagan ako sa mga uh, mayroong nalalaman o impormasyon tungkol dito na pwede kayong makipag uh, ugnayan dito sa M P D headquarters o dun sa smart uh, police natin sa Office of the Mayor.
Try natin pasabugin yun yan.
Ayon sa Manila Police District, illegal ang operasyon para magpaturok ng COVID nineteen vaccine sa ngayon dahil gobyerno ng Pilipinas pa lamang ang otorisadong mag-angkat at magpasok ng COVID nineteen vaccine sa bansa.
So guys, ang laki, ang laki ng sabog ah.
At sa susunod na taon pa yan mangyayari.
Ang lakas ng ano, lakas ng sabog ah.
Raffy Tima, nakatutok, twenty-four oras.
Sambushit!
Uy, bakit?
Sa tanggapan ni Health Secretary Francisco Duque na
Siyam Buset.
Bakit?
sa pagdating ng bakuna
Papasabugin natin.
Ano?
ng Pfizer dito sa Pilipinas ngayong Tagal daw in Ocean na yan, ayon to U S
Papasab... Uy, ano? Lakas ng sabog. Saan yung bullshit?
Si Siyam Buset.
Manuel Romualdez na isa sa
Pero mo yung sabog ng volcano?
ang ni Duque noong pa raw
Ay, oo. Saan yan? Sa Earth?
Ah.
Earth ba yan?
Hindi sa Earth yan, sumabog yung volcano. Sumabog yung volcano.
Kung masunod lang ang pagkakataon, pagdating sana ng Enero, meron na dapat sampung milyong dose ng COVID nineteen vaccine ng Pfizer ang Pilipinas.
Screen recorder.
Pero ang pagkakataon na yan, nasayang lang, sabi ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Dave Romualdez.
Oh, sayang.
Hulyo pa lang daw, kausap na nila D F A Secretary Teodoro Locsin si U S Secretary of State Mike Pompeo kaugnay sa posibilidad na maipila ang Pilipinas sa mga bansang unang makakakuha ng COVID nineteen vaccine mula sa Pfizer at iba pang pharmaceutical companies na nagde-develop ng bakuna noon sa Amerika.
Maglagay pa tayong isang laba. Nasaan yung laba?
Hanggang sa nagsabi na raw ang Pfizer sa ating embahada na handa na silang tumanggap ng orders ng bakuna mula sa mga bansa gaya ng Pilipinas para raw sa oras na maaprubahan ng Food and Drug Administration ng Amerika ay masuplayan tayo agad ng bakuna.
Ay, ang lakas ng sabog.
Wala raw hininging down payment ang Pfizer. Ang kailangan lang daw nila noon mula sa ating gobyerno, mapirmahan ang isang Confidential Agreement o C P A.
Ay, na, tumulo na rin pati sa gitna. O M G, ang daming lava, oh.
C P A na hinihingi ng Pfizer, hindi raw agad napirmahan at naipasa sa Pfizer.
Tawag na tawag sa akin yung uh, tiga Pfizer, following up. Uh, kung hindi tayo gumalaw kagad, eh, yung pinag-usapan nila ni Secretary Locsin at Secretary Pompeo, eh, medyo magiging problema. So talagang may, may sense of urgency. We needed to work on it.
Sana yung mga daddy.
Wow, look at that. So, so, lakas ng
Unfortunately, eh, na pirmahan kagad.
Kaya dapat sana ang
sabog na.
Sito pa.
delivery ng bakuna sa
So, mas,
Na?
January twenty twenty-one.
masa, ma,
Sito pa.
Hindi na natuloy.
malakas yung sabog.
It took time for the office of Secretary Teodoro, I called up Secretary Medialdea and asked him to help us getting that uh, done, and, and
So, wag na kayo mag, so, nakano na. So, magpasabog pa tayo ulit.
Hmm.
it was in fact in the office of uh,
Hmm?
Pasabog pa tayo ulit.
Secretary Duque. So I guess the, that's where the this whole dropping of the ball uh, issue came about.
Ayun o! Sige! Sabog.
Uh, but nonetheless, uh, Pfizer is still uh, with us. They're
Diyos ko po
Ay
still uh,
yan.
pa, ayun o. Uy, uy!
Kalambat na ng post yan.
Nano yan? Muntik lang siya natamaan.
Ayun niya pasasabi.
Dapat matamaan, no?
vaccines. But uh, the time for us to be
Dapat siya matamaan.
Meron pa po kayong ganyan.
able to get it earlier
Apin din pemit na peni.
So, dapat meron siyang matamaan.
that
Tam tamaan pa natin ulitin.
Pamuran nyo na rin po.
Singapore helps is gone.
Sige, lagay pa natin ng madami.
It was, we needed to act quickly.
Pamuran nyo na rin.
So, nasa yun ano ko.
Kahapon, sumagot na si Health Secretary Francisco Duque tungkol sa isyu ng pagtitig sabon
Pagdating sa pagkuha ng bakuna sa Pfizer.
So, ayan na, oh. Uy, uy, yan. Oh, yan, yan, yan. Yan, oh, humahaba na. Ayun, oh. Ayun, oh. Mabol na ng lava. Gusto mo na, takbo na, takbo na. Ayan, namatay siya, namatay siya.
Pilipinas ng bakuna sa Pfizer.
Okay, nagpasabog akong bulkan sa, sa gabi. Eh kasi ang daming mga zombie, nilalabanan nila ako. O kaya naggawa akong bulkan, tapos na nagpasabog pa ako. Eh kasi, kanina, eh kasi kanina, ano, naglalaro ang Craftsman dito. Tapos noon, ano, may nag, biglang gumabi, biglang dumilim ang langit. Tapos noon, meron pang zombie. Nilalabanan nila ako. Ang hirap nga kalabanin. Tapos noon, ako nagpasabog ako madaming times ng, ng volcano.
Ikaw pala nagpasabog?
So, so tara. Ay, magpatulo pa tayo ng lava.
Ikaw may kasalanan?
Hindi. Eh kasi may zombie kanina eh. Ako yung nagpasabog ng vulkan. Ayun na, malapit na maging umaga. Siguro yata maubos na yung mga zombie. Wala nang multo niyan. Wala nang multo niyan. Ayun na, napuyat pa ako. Yakas, ang dami nga lava dito. Ito yung pinakamalaking volcano ah. So, bye, salamat.